Panginoong Diyos, aming Ama sa Langit, kami po ay humaharap sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat at pananampalataya para sa biyaya ng aming mga anak. Salamat po sa pagbibigay sa amin ng mga anak na nagiging kahulugan at kabiyak ng aming buhay, na patuloy na nagbibigay saya at kulay sa aming pamilya. Ngayon, aking Ama sa Langit, hinihiling po namin ang iyong biyaya at patnubay para sa aming mga anak. Palakasin niyo po ang kanilang katawan, isip at kalooban upang matagumpay na malampasan ang anumang mga hamon at pagsubok sa kanilang buhay. Ingatan niyo po sila mula sa anumang sakit at karamdaman at ipagkaloob ninyo sa kanila ang kalusugan at lakas upang patuloy nilang magampanan ang kanilang matungkulin at pangarap sa buhay. Panginoon, aming Diyos, batid po namin ang halaga ng pagkakaroon ng mga anak na nagmamahalan at nagtutulungan. Kaya hinihiling po namin na patnubayan niyo sila sa kanilang mga hakbang sa buhay nila at bigyan niyo po sila ng tamang pangunawa at kaalaman upang maging matatag at matalino sa kanilang mga desisyon. Dalangin din po namin na sila ay maging masipag sa anumang mga trabaho na nakaatang sa kanila, na magamit nila ang kanilang oras sa mga makabuluhang bagay. Higit sa lahat na hindi nila makalimutan ang tumawag sa iyo na nagbibigay ng talino at buhay. Aming Diyos, tulungan niyo po ang aming mga anak na maglingkod sa inyo ng buong puso. Ingatan niyo po sila araw-araw sa kanilang pagpunta sa mga paroroonan, sa kanilang eskwelahan o sa kanilang mga trabaho, maging sa kanilang pamamasyal, pagpapahinga sa mall o saan mang mga lugar kung saan sila namamasyal. Patuloy niyo po silang ingatan. Balutin mo po sila ng iyong banal na dugo at patuloy na ilayo sa mga masasamang tao at masasamang espiritu. Ilayo mo din po sila sa mga tukso ng kasalanan, tukso ng kasamaan. Panginoon, tulungan mo po ang aming mga anak na mabuhay na may paglilingkod at pagtitiyaga sa buhay na ito at maibigay nila sa inyo ang paggalang at pagsamba na para sa iyo lamang, aming Diyos.
Mahal na aming Panginoon, hinihiling din po namin na pagpalain ninyo ang aming mga anak sa kanilang mga gawain at hinaharap ng mga tungkulin. Pagkalooban ninyo po sila ng karunungan at kaalaman upang maging matagumpay sa kanilang mga pag-aaral, paglago sa kanilang mga talento at pag-unlad sa kanilang mga pangarap. Aming Diyos, tulungan niyo po silang maging mabubuting anak, kapatid at mamamayan na may pagmamahal at paggalang sa kapwa. Hinihiling din po namin na ipagkaloob ninyo sa aming mga anak ang kasiyahan at kaligayahan sa bawat araw ng kanilang buhay. Bigyan niyo po sila ng mga sandaling pahinga at relaxation upang maipahinga ang kanilang mga katawan at mabawasan ang kanilang mga pagod at pagkabalisa. At sa lahat ng oras, iparamdam niyo po sa kanila ang inyong pagmamahal at pag-aalaga. Sa pamamagitan ng iyong biyaya at patnubay, aming Diyos, naway magkaroon ang aming mga anak ng malusog at masayang buhay na puno ng pagmamahal, pagkakaisa at pag-unlad. Sa inyo po kami nagtitiwala at nagpapasalamat sa lahat ng biyayang aming tinatanggap. Salamat po, Panginoong Diyos. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.